For today's video, grabe guys, umabot na nga dito sa karagatan yung hiwalayang kathniel. Sheesh! Totoo pala ang chismis, kaya magtatanong tayo ng mga simang marites kung anong masasabi nila. Let's go! So ayun na nga guys, biruin nyo naman, 11 years silang naging magkasintahan pero nauwi pa rin sa hiwalayan. Akala ko nga diretso na sila sa simbahan kaya hoping pa rin yung kalbo magkabalikan, kathniel fan, oh she! Ganon siguro yung kapalaran nila guys, pero malay natin magkaroon ng second chance. Sheesh! Ako nga guys, ilang taon niya na akong iniwanan pero hoping pa rin ako sa balikan. Kaya nananawagan ako kay Baby Buhok, hindi nagalit si Daddy, balik ka na sa akin, please! Tara guys, kain, este maghanap muna tayo ng mga marites. Unahin na natin yung mga orange boys, baka may nalalaman sila, oh yeah!
Eagleman, anong masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Nalulungkot ako.
Bakit naman?
Number one fan ako ng dalawa na yan eh. Pero siyempre ganun ang buhay. Kaya yung mga relationship dyan na tagwa 1 year lang, mag-isip-isip na kayo. Kasi 12 years na hiwalay eh.
1 year pa kaya?
1 year pa kaya.
Kingfisher, ano namang masasabi mo kay ano, kathniel, hiwalayang kathniel?
Si KathNiel at saka si Kathryn, naghiwalayan. Hindi puro si Andrea yung sisihin nyo.
Oo.
Magmahal kayo ng seaman. Di ba?
Oo.
Kasi loyal yan. 100% allotment pa.
Alright! Yeah. Godfather, anong masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Hirap kasi mga ganyan magmahal ng ilang years na.
11 years, 11 years.
Magkahiwalayan pa.
Oo.
Napakasakit naman yan.
Inabot mo pa ba sila, Godfather, sa mga ano?
Inabot ko pa yan. Yung matinding samahan nilang dalawa na yan.
Kita nyo guys ha.
Magkakahiwalay.
Godfather, 60 years old na yan. Pero mahal ang kathniel pa rin. Pero ito yung tatanong natin kay Godfather guys. Godfather, ilang taon na kayo ng misis mo? Pagsasama nyo?
Misis, mga 26 years old na po.
26 years old na kayong ano? Nagsasama?
Yes.
Nakikita nyo guys. Seaman ng piliin nyo.
Piliin yung seaman.
Oh, yeah.
Mamahalan kayo ng tunay.
Oo.
Grabe guys, 26 years, parang may forever. Magtanong naman tayo sa iba.
Usapang ano ba yan?
Showbiz.
Showbiz.
Ano naman sa hiwalayang kathniel, brother?
Wala, nakakalungkot.
Nakakalungkot? Nakaka-apekto ba sa trabaho mo?
Oo, eh, minsan wala na akong gana.
Sheesh! Ni, ano namang masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Sayang naman dahil nagkahiwalay sila. Pero sana magkabalikan uli sila.
Batang, anong masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Nakakalungkot nga pare. Paborito ko pa naman yung mga teleserye nila. Forever mo rin tsaka Batang Quiapo.
Boss Jello, ano namang masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Oo, nabalitaan ko nga guys sa 11 years, masakit yun. Ako nga, 11 days lang di makausap si Mrs. Masakit na.
Anong masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Gusto ko nga maghiwalay sila dahil para mapunta sa akin si Katrina Bernardo eh.
Gloria, anong masasabi mo sa kathniel?
Ay, ako talaga ay nalungkot sa hiwalayang kathniel.
Kalbo, anong masasabi mo sa hiwalayang kathniel?
Stress na ako masyado, hindi na ako makatulog. Kaya kakain na lang tayo. Let's go!